Naligo kami ng dagat kasi last day na namin ngayon.
Aray!
Pauwi na kami ng Maynila bukas.
Mamay ba?
Guys, umano na sila, umawas na sa dagat.
Akong sa...
So, kainan na. Makain na sila guys. Ito yung ano namin, yung handa ng aming pamamaligo.
Mama, ibang ko sa ayaw. Ako na lang.
Mayroon kaming isaw, saging, hotdog, itlog.
Itlog!
Mayroon naman kaming pansit, tapos
Ano na? Tama din ako.
maduya, may tinapay kami dito. Yun, na, yun ang baon namin guys. Para pag gugutumin,
Safe kami.
kakain na lang kami.
Safe lang kami.
Oh, para hindi sila magutom.
Safe lang kami.
Yung, yung bulati namin, para hindi magutom yung bulati namin.
Kumakain kami. Kung ano sa basura.
Tapos, ito, kain-kain muna guys. Sige guys, kain tayo. Mm. Masarap ba yung baon natin, Granday?
Papa, hotdog, para hotdog, para pati pante, para maruya, para ulam.
Anong anong pakiramdam mo sa sarap ng baon natin? Ha?
Ano?
Ang ano?
Masaya.
Saya.
Masaya po kami.
Dahil nandito tayo naliligo.
Mm.
Mm. Ngayon, anong nararamdaman mo? Happy ka ba?
Parang hindi na yan eh.
Happy ka ba sobra-sobra? Ha? Branday? Uy! Happy ka ba? Ha? Ito ang last natin sa ano, sa pagligo ng dagat. Kasi bukas mag-ano na tayo.
Dabay natin yan, naagaw-agawan na sa Manila.
Go to Maynila. Kaya goodbye Catbalogan. Ah, ito na ang huling huli natin sa maliligo sa Catbalogan. Sana sa
Ano ba yung hotdog mo? Mamaya natin isa sa bahay.
susunod na panahon mabuhay pa tayo. Sana ma siguro pag ano namin dito, pag uwi sa susunod, baka
Eh kung patay tayo, patay si Manila.
Bukas, hindi susunod.
Mga ano na ito, baka may mga bahay na ito at mga ano, baka terminal na ito.
Kumain na na marami, Untoy.
Kasi ito yung gagawin na terminal mga guys ng Catbalogan.
Anto.
Yung lahat ng ano, mga bus dito na. Mga siguro yung mga ano, dito ilalagay yung mga bus papunta sa Manila. Sabi ng
May motor kami dito, mga guys.
mga ano dito, katiwala ng ano ng mayor.
May motor kami. Ipakita mo. Ayan yung motor namin.
Kaya dito, guys,
Ayan ang kahoy.
Kumain na, Untoy.
sana makapunta pa kami dito, mag makaligo pa, pero siguro kung gawin na itong terminal, baka bibisita na lang kami dito yung lugar na ito.
Ang ko mo.
Sasabihin namin, oy, nandito na naman kami nakabalik. Pero ano, kung maligo man kami ng dagat, baka hindi na dito. Pero kung ano, halimbawa kung hindi pa ito gawin na terminal, dito pa rin kami maliligo guys. Dito yung ano, kasi dito guys, masarap dito maligo. Maligo. Masarap dito maligo guys. Dahil ano, halimbawa kung may alon at malakas yung hangin, o dito ka lang mag-ano, dito ka lang mag ano, sasalikod kung malakas ang hangin.
Kahoy ko na yun na iba yung kulay din.
No, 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 no.
Tapos hindi naman dito guys, ano, yung dito naman di delikado. Ang delikado lang dito guys, yung ano, yung mga
Kain na, kain na.
makasaramad, mga ano, mga sisi dito. Masarap dito guys, pwede ka dito tumalon yung dagat na ito, ito guys. Tumalon. Tapos kami naman ang ano, kakain, yung asawa ko. Okay guys, dito lang tayo guys. Love you. Sa inyong lahat.